Sabi sa Isaias Kabanata 59, versikulo 2, "Ngunit ang inyong mga kasamaan ang siyang dahilan ng pagkahiwalay sa pagitan ninyo at ng inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ang siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang hindi siya makinig." Ang ating mga kasalanan ay hindi lamang nakakasama sa ating sarili. Ito ay isang espiritual na harang sa pagitan natin at ng Diyos. Itinatago nito ang kanyang mukha at hinaharangan ang kanyang mga pagpapala. Pinapatay nito at pinapamanhid ang ating konsensya at pinatatahimik ang kanyang tinig upang hindi natin marinig ang kanyang banal na espiritu. Hinaharangan ng mga kasalanan ang ating mga panalangin at pinuputol ang ating mga pagpapala. Pinapatigas nito ang ating mga puso at nagdudulot ng espiritual na kamatayan. Sinisira nito ang mismong relasyon na nilikha tayo upang magkaroon sa Diyos. Ang Diyos ay banal, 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 kaya hindi niya babalewalain ang ating mga kasalanan. Ngunit hindi rin niya gustong mahiwalay sa atin. Nais niya ng pagkakasundo at pagpapanumbalik. Kaya't isinugo ng Ama ang kanyang anak upang maging tagapagligtas ng mundo. Kaya't namatay si Jesus sa krus upang bayaran ang parusa ng kamatayan para sa lahat ng ating mga kasalanan. Kaya narito ang magandang balita. Ang pagkilala sa ating pagkahiwalay ay ang unang hakbang upang isara ang distansyang ito, upang gibain ang pader at linisin ang ating mga puso, upang maibalik ang ating koneksyon sa Diyos. Sa pamamagitan ni Kristo, ang liwanag ng Diyos ay sisikat sa atin. Sa pamamagitan ng pagsisisi, ang ating mga panalangin ay didinggin. Sa pamamagitan ng pangungumpisal, ang ating mga puso ay gagaling. Lahat tayo ay nagkakasala, kaya ngayon ay tungkol sa pagkilala nito, pagtalikod sa kasalanan, at paghingi ng tawad sa Diyos. Huwag hayaang patahimikin ka ng kasalanan at ilayo sa Diyos. Bumalik sa Kanya para sa buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay laging handang makinig sa atin kapag sa pamamagitan ng pananampalataya, tinatawag natin ang pangalan ng Kanyang anak upang ayusin ang mga bagay sa Kanya. Tandaan, ang ating kasalanan ay naghihiwalay sa atin sa Diyos, ngunit maaring ibalik ni Jesus ang ating pakikipag-isa sa Kanyang Ama. Lumapit kay Jesus ngayon para sa kaligtasan. Ipinapaalala sa atin ng Biblia na ang sinumang tumatawag sa pangalan ni Jesus ay maliligtas. Para sa mas maraming nakapagpatibay na nilalaman, bisitahin ang howtogoheaven.com, i-like, mag-subscribe, at ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong maaaring mangailangan ng pagpapala ngayon.